Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Magaganda ang mga proyekto ngayon ng mga Aries at sa araw na ito, malakas ang impluwensya sa iyo ng bagong buwan. At ito ay makakatulong sa iyo na mapunta ang iyong mga direksyon sa mga plano mo. At sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Mercury. Mananatili ito sa iyong sektor sa loob ng dalawang araw. Ang bagong buwan sa araw na ito ay magbibigay sa iyo ng napakagandang sense of power. At sa araw na ito, patuloy lang ang iyong mga plano. Mag-move forward ngayon kung ano ang iyong mga gustong gawin. At sa araw na ito, malakas ang iyong goals, lalong-lalo na pagdating sa networking, sa iyong pakikipagkonekta sa ibang tao, sa pagpapalakas ng iyong koneksyon para sa mga magagandang proyekto at magagandang aktibidad. Maganda rin ang focus mo sa araw na ito at ito ay isang napakagandang simula ng bagong siklo. Magkakaroon ka ng mga bagong koneksyon, bagong mga kasunduan sa ibang tao. Magaganda rin at exciting ang mga proyekto na iyong gagawin. Sa araw na ito, napakaganda ng mga collaboration na magaganap. Makikipagtulungan ka sa ibang tao. Ang ibang tao naman ay magbibigay sa iyo ng suporta, lalong-lalo pagdating sa iyong kaunlaran, sa mga mas maayos na trabaho o kaya sa mga magagandang koneksyon na maaring maglagay sa iyo sa mas maayos na posisyon. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Aries. Kaya happy ang puso ngayon ng mga Aries. Walang masyadong drama ngayon sa mga relasyon at ang pera naman sa araw na ito ay maayos. Kahit na medyo mabagal ang pasok, ay kahit papano ay nakakaraos rin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay four, six, eight, sixteen, twenty, at thirty-one.
Maganda ang enerhiyang dala ng new moon para sa iyo, Taurus, dahil sa araw na ito, fresh ang iyong enerhiya sa karera at sa iyong reputasyon. Magaganda ang iyong mga gagawin sa araw na ito at ang new moon ang magdadala sa iyo ng karagdagang motibasyon, karagdagang lakas ng loob at tapang para abutin ang iyong mga long-term na pangarap. At maaring merong mga Taurus sa araw na ito na magsimula ng bagong trabaho o kaya papasok sa bagong industriya. At mas maging maayos ang iyong reputasyon ngayon, ang mga pananaw sa iyo ng ibang tao. Ngayong araw rin malakas ang focus ng mga Taurus sa kanilang mga responsibilidad sa buhay, lalong-lalo sa kanilang plano para sa pamilya, ang mga proyekto mo para sa iyong mga mahal sa buhay at ang kagustuhan mong magsimula ng negosyo. At ngayong araw, maaari na pasulong ang iyong mga plano. Sa araw na ito, walang masyadong drama ngayon sa pag-ibig dahil magaan lang ang enerhiya ngayon ng pagmamahalan. At maraming mga oportunidad ngayon na magbukas para sa mga Taurus para mas maging maayos ang inyong imahe, kung ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao, ang kanilang pagbigay ng tiwala sa iyong kakayahan. Maganda rin ngayon ang mga relasyon sa iyong mga kasamahan sa trabaho. At sa araw na ito, Taurus, ang pera ay maayos. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay one, five, sixteen, twenty-nine, thirty-seven, at forty-two. Mas maging malawak naman ang mga pananaw ngayon ng mga Gemini. At sa araw na ito, ang napakagandang enerhiyang dala ng new moon ang makakatulong sa iyong madagdagan ng iyong motibasyon sa iyong mga pangarap. At sa araw na ito, ang mga Gemini ay mahilig mag-iskapo sa kanilang mga isip. Ngayong araw, kung meron mang mga problema, ay mahilig kayo na lumundag, pumunta sa iba't ibang mga sitwasyon sa iyong isipan para mapalayo ka sa mga problema. Maganda ito dahil mas maging magaan ang iyong pakiramdam at hindi ka masyadong madala sa pressure na dulot ng ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang hindi mapakali at ang Gemini naman ay nakafocus ngayon sa kaayusan ng kanyang buhay at sa araw na ito magaganda rin ang balita na iyong matatanggap. Ngayong araw, Gemini, ang new moon ang magdadala sa iyo ng tulak para ikaw ay lalong gumawa ng aksyon sa iyong mga pangangailangan, lalong-lalo na ang pangangailangan mong espiritual. Positibo ngayon ang iyong mga pananaw sa buhay, binabahagi mo rin sa ibang tao ngayon kung ano ang iyong mga paniniwala at kung ano ang mga magandang pag-aralan. Malakas ang focus ng mga Gemini sa araw na ito dahil matulungan kayo ng enerhiya ng new moon ngayon. At kahit na patuloy pa rin na umaatras ang Mercury, magdadala ito ng konting mga hindi pagkakaunawaan sa mga komunikasyon ng ibang tao. Ngayong araw, ang focus ng mga Gemini ay mag-move forward na kahit pa konti-konti ay pasulong pa rin ang takbo ng iyong buhay. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig. Maraming kang mapagkukunan ngayon ng tulong o suporta at sa araw na ito mas madali rin sa ibang tao na unawain ka. At ang pera naman ngayong araw ay positibo rin ang takbo. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay ten, seventeen, twenty, thirty-three, thirty-seven, at forty. Maganda ngayon ang connection ng mga Cancer sa ibang tao. Ang new moon ay makatulong sa iyo, Cancer, na makakonekta ka sa mga tamang tao, mga tao na magdadala sa iyo ng karagdagang suporta at mga magagandang payo. At sa araw na ito, ikaw rin ay ready ka ngayon na pakawalan ang mga bagay na nagdadala ng frustration sa iyo. Ready ka sa mga bagong simula ngayong araw at maaari rin na sa araw na ito, mas marami kang maunawaan ngayon, lalo na ang transformation para ikaw ay mag-move forward. Mas magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili ngayong araw at mas maging maayos ngayon ang iyong pag-handle ng iyong mga utang, ng mga shared na mapagkukunan. At sa araw na ito, ang malakas na impluwensya ng buwan ang parang magtutulak sa iyo ngayong araw na gawa ng paraan kung ano man ang mga problema. Sa araw na ito, mas maging honest ang mga Cancer kung ano ang inyong mga pangangailangan, ano ang mga kailangan pang solusyon. At sa araw na ito, mas maging realistic rin kayo, Cancer, kaya mas practical ngayon ang inyong mga desisyon. At ngayong araw, maaari na merong mga pagbabago sa inyong lifestyle at ikaw rin ay maaari na makapag-focus ngayon kung paano mo dalhin ang takbo ng iyong pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay two, five, sixteen, twenty-four, thirty, at thirty-seven. Ang enerhiya ngayon ng bagong buwan sa iyong sektor, Leo, ang magdadala ngayon ng mga pagbabago sa iyong mga relasyon. Ngayong araw, mas maganda ang balanse at kapayapaan sa iyong buhay dahil mas magaling ka ngayong araw sa pagtuon ng mga problema sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maganda rin ngayon ang iyong connection sa ibang tao. Mas fresh ang mga negosasyon ngayong araw, mas matatag, mas palaban ang mga Leo sa araw na ito, lalong-lalo na kung ano talaga ang iyong gusto sa isang relasyon at sa isang pagsasama. Ekselente ang posisyon ngayon ng mga Leo Ngayong araw, parang ikaw ang magiging leader ngayon sa iyong grupo. At sa araw na ito, mas energetic ang mga Leo, magaganda ang iyong connection ngayon sa iba, magaganda ang mga resolusyon na iyong maisipan, at maaaring sa araw na ito, Leo, magkaroon ng closure ang mga bagay sa nakaraan na hindi pa natapos. Ngayong araw, matuldukan ang mga ito, magkaroon ka ng kalinawan sa isang tao, isang sitwasyon, o kaya isang pangyayari ang mas maunawaan mo sa araw na ito. Ang mga bagay na dati ay hindi mo naunawaan ay mas maunawaan mo ngayong araw. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig, kaya happy ang puso ngayon ng mga Leo, kalmado ang mga pagsasama sa araw na ito. Ang mga single na Leo naman ay ma-enjoy ang kanilang sarili ngayong araw at ang pera sa araw na ito ay maayos. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay four, sixteen, eighteen, twenty-nine, thirty-one, at forty-three. Ang focus ng mga Virgo sa araw na ito ay sa pag-aalaga sa kanilang sarili. Ngayong araw, mas ma-improve ang inyong pang-araw-araw na ginagawa. Magkakaroon ka ng napakalaking role ngayon sa iyong buhay. Maaring sa araw na ito, ikaw ang maging leader sa inyong tahanan. Mas loving ka ngayong araw, magdadala ka ng mga bagong enerhiya. Mas creative ang mga Virgo sa araw na ito. Mas happy ang enerhiya ngayon sa trabahuan. At sa araw na ito, mas pagkaroon ka ng malakas na kagustuhan na i-take charge kung ano ang mga nangyayari sa iyong kalusugan. Gagawa ka ngayon ng mga inisyatibo para magawa ng ayos ang iyong trabaho at mabigyan ng karagdagang atensyon ang iyong oras para sa sarili. Magaganda rin ang development ngayon sa iyong mga trabaho. Nagbibigay ka ng karagdagang atensyon sa mga bagay na kailangang gawan ng solusyon. At sa araw na ito, mas organisado ang mga Virgo, mas maganda ang control ninyo sa inyong buhay at magaganda ang inyong prioridad sa araw na ito. Organisado kayo, mas maganda ang pag-manage ninyo ng inyong mga gawain at mas malakas ang inyong disiplina sa sarili ngayong araw. Handang-handa ang mga Virgo sa araw na ito na magsimula ng bago. Kaya kung meron mga pagbabago ngayong araw, ready kayo, hindi kayo madaling ma-frustrate. At sa araw na ito, magaganda rin ang inyong mga aktibidad. Happy lang ang araw na ito, Virgo. Happy ang puso at maayos rin ang trabaho ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, twenty-two, thirty-nine, forty, at forty-one.
Ang enerhiya ng bagong buwan sa araw na ito, Libra, ay magdadala sa iyo ng maraming simula at maraming mga pintuan ngayon ang magbukas para sa iyo, mga magagandang oportunidad. Ngayong araw, ikaw rin ay magiging mas creative at mas expressive ka sa araw na ito. Ipahayag ang iyong sarili kung ano ang iyong mga nararamdaman, ano ang nasa iyong isipan. Ang malakas na enerhiya ngayon ng bagong buwan ang hihila sa iyo sa mga bagong direksyon at sa pagsimula ng mga bagong proyekto. Mas motivated ka ngayong araw at mas creative rin ang iyong mga aktibidad ngayong araw. Mas malakas ang iyong passion sa araw na ito na mag-focus sa iyong mga layunin sa buhay. Ngayong araw rin, maaari na merong mga Libra na magsimula ng mga bagong negosyo. Sa araw na ito, maghahanap ka ng pamamaraan para mapalakas ang daloy ng pera na pumapasok para sa inyong pamilya. Sa araw na ito, matulungan ka rin ng enerhiya ng Saturn. Ang Saturn ang magdadala ng istruktura sa iyong mga gagawin ngayong araw. Kaya maganda ang kombinasyon nito dahil maganda ang iyong focus, maganda ang iyong mga kagustuhan ngayon na pasulong lang sa iyong buhay. Kaya mas motivated ka ngayong araw, mas practical ka sa iyong mga desisyon. Maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig, walang masyadong drama pagdating sa issue ng puso. At sa araw na ito, maayos rin ngayon ang takbo ng pananalapi. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty, twenty-eight, thirty-nine, at forty-four. Maganda ngayon ang focus ng mga Scorpio sa tahanan at sa kanilang pamilya. At ngayong araw, malakas ang kagustuhan ng mga Scorpio na maghanap ng pamamaraan ngayon na mapahayag ang iyong sarili at gawin ang iyong mga plano para sa iyong tahanan. Sa araw na ito, ma-enjoy mo ang mga positibong memories, mga magagandang aktibidad ngayon. Nakafocus ang mga Scorpio sa araw na ito sa comfort at seguridad ng kanilang pamilya. At mas gusto rin ninyo ang mga bagay ngayon na familiar na kayo. Ngayong araw, mas magkakaroon ng meaning ang iyong mga ginagawa. Nagkakaroon ka ng rason sa iyong mga ginagawang plano. Ngayong araw, maganda ang iyong mga arrangement sa tahanan. Focus ka ngayon sa mga nagaganap sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong personal life, at nakakaroon ka ng napakagandang sense of safety. Ngayong araw lang, Scorpio, iwasan ang padalos-dalos na aksyon ngayon. Focus sa pag-aaral, kung ano ang iyong mga pangangailangan, ito ang iyong palakasin. At sa araw na ito, malakas rin ang kombinasyon ng new moon at enerhiya ng Saturn na magdudulot naman sa iyo na maging mas seryoso ka sa iyong mga bagong simula. Kung ano man ang mga proyekto na iyong gagawin, ang mga aktibidad na iyong sisimulan ngayong araw ay mas maging seryoso ka. Maganda ngayon ang kabuuang enerhiya ng araw, maayos ang takbo ngayon ng pagmamahalan, kaya maganda ang mga connection ngayon, walang masyadong gulo sa araw na ito, walang masyadong mga sakit ng ulo. At sa araw na ito, maayos rin ang takbo ng pananalapi at kahit na medyo mabagal, pasulong rin naman, unti-unti nakakaraos rin. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay nine, seventeen, twenty, thirty-two, thirty-five, at forty-three. Ang enerhiya ng bagong buwan ay pumapasok sa iyong communication sector. Kaya sa araw na ito, Sagittarius, malinaw ang iyong mga pananalita. Magaganda ang iyong inisyatibo sa mga bagong proyekto. Ma-enjoy mo rin ngayon ang mga bagay na gusto mong pag-aralan. Sa araw na ito, mahilig ang mga Sagittarius na mag-branch out. Marami kayong mga gustong gawin sa araw na ito. Magaganda ang inyong mga ideya at ang inyong mga plano. At sa araw na ito, napakatalas ng iyong utak. Ang galing ng iyong mga plano ngayong araw. Magaganda rin ang mga oportunidad na lumalapit sa iyo dahil ang malakas na enerhiya ng bagong buwan ang magtutulak sa iyo ngayong araw. Mas motivated ka na ayusin ang mga nagaganap sa iyong buhay, ang trabaho, ang pera na pumapasok, kung paano ka makatulong sa iyong pamilya. At sa araw na ito, nag-share ka rin kung ano ang nasa iyong isipan, ano ang mga plano mo sa buhay, at kung ano ang sa tingin mo ay magandang gawin para sa inyo. At ngayong araw, maayos ang daloy ng pag-ibig ngayon. Nagkakaroon ng magandang usapan kung ano ang mga pagkakaiba ng inyong mga pananaw, ano ang plano ninyo sa inyong future. Ang mga single na Sagittarius sa araw na ito ay nakafocus sa kanilang sariling disiplina. Kung ano ang gusto nila sa kanilang buhay, hindi kayo masyadong nakapag-focus ngayon sa pag-ibig para sa ibang tao, kung hindi para sa iyong sarili. Maganda ito dahil mag-grow ka bilang tao, ma-realize mo ngayon kung ano ang mga bagay na hindi masyadong nakakatulong sa iyo at kung ano pa ang mga kailangang gawin para maabot mo ang iyong mga pangarap. Maayos rin ngayon ang takbo ng pananalapi. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-one, at thirty-four.
Napakaganda ng tapang ngayon ng mga Capricorn. At sa araw na ito, in charge kayo, kayo ang gumagawa ng mga pamamaraan at mga pagbabago. Sa araw na ito, napakalakas ng motibasyon ng mga Capricorn. Ang enerhiyang dala ng new moon sa iyo ang magdulot sa iyo na mas maging creative ka ngayong araw. Mas secure ang iyong pakiramdam, mas komportable ka sa iyong mga ginagawa at sa araw na ito ang mga Capricorn ay mas magaling humawak ng pera. Maganda rin ang inyong kagustuhan sa araw na ito para sa mga shared resources. Ang mga plano mo ay para rin sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw, ikaw ay mas maging produktibo. Marami kang matapos sa araw na ito, mag-improve ang iyong mga relasyon sa ibang tao, lalo na ang pag-manage mo ng iyong pera at mga pag-aari. Maganda rin ang araw na ito dahil ma-enjoy mo ngayon ang aktibidad kasama ang mga taong mahal mo. Sa araw na ito, marami ang mas maka-appreciate ngayon sa mga Capricorn. At ngayong araw, positibo ang mga pananaw ng Capricorn. Nakafocus kayo sa inyong blessings at mas naa-appreciate kayo ng ibang tao. Mas mapansin nila ang iyong talento, ang mga tulong na naibibigay mo, ang mga payo na ginagawa mo sa kanila. At sa araw na ito rin, ikaw ay maghahanap ng mga bagong channels ngayon. Malakas ang kagustuhan ng mga Capricorn na magkaroon ng karagdagang income sa araw na ito at tulungan ang pamilya. Ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay napakaganda para sa mga Capricorn dahil maayos rin ngayon ang takbo ng pag-ibig. Madali lang ang mga pagsasama sa araw na ito at ang pera ay maayos rin. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay two, nine, twenty-three, twenty-seven, thirty-three, at thirty-eight. Marami namang maisipan ang mga Aquarius sa araw na ito na mga bagong gagawin. Ang malakas na enerhiya ngayon ng bagong buwan ang magdadala ng karagdagang motibasyon sa iyo. Napakaganda ng efforts ng mga Aquarius ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa mga oportunidad na bago. At magaganda ang mga resolusyon ng mga Aquarius sa araw na ito, magiging realistic ang iyong mga pananaw at ang mga bagay na dati ay hindi mo napapansin, ngayong araw ay mas mabigyan mo ito ng karagdagang oras at atensyon. Sa araw na ito, ang kagustuhan ng mga Aquarius ay mag-move forward lang. Kalimutan ang mga problema, ang mga baggage, ang mga dating relasyon ay hindi na masyadong iniisip. Ngayong araw, nagkakaroon ang mga Aquarius ng kumpiyansa sa sarili. At parang gustong-gusto nyo lang ngayon na mag-move forward at magsimula. Palakasin ang inyong plano para sa inyong mga layunin sa buhay. At ngayong araw rin, nakafocus kayo sa mga plans at para sa mga magagandang plano ninyo para sa inyong mga mahal sa buhay. Maganda ngayon ang focus ng mga Aquarius. At ang kabuuang enerhiya ngayon ay positibo dahil maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay six, seventeen, twenty-three, thirty-four, thirty-five at forty-four. Ang mga Pisces sa araw na ito ay nakafocus ngayon sa kanilang pangangailangan ng pahinga. Mahilig ang mga Pisces sa araw na ito na mag-review at ngayong araw maraming healing na magaganap, maraming mga pagpapatawad sa araw na ito at ngayong araw rin mahilig ang mga Pisces na tumulong sa ibang tao. At hinahanap ninyo ang mga bagay ngayong araw na hindi ninyo masyadong maunawaan. Ngayong araw rin, ikaw ay maghahanap ng kapayapaan ng iyong isipan. At sa araw na ito, maraming mga naganap nitong mga nakaraang buwan na parang itinutulak ka sa iba't ibang direksyon, pero pagdating sa bandang hapon mamaya, Pisces, mas maunawaan mo kung ano ang iyong mga gusto, magkaroon ka ng refreshment sa iyong sarili, magiging positibo ang iyong mga pananaw, lalong-lalo sa mga proyektong gusto mo, at marami ka ring madiskubre sa iyong sarili. At maganda ang araw na ito dahil itutulak ka ng enerhiya na gumawa ng aksyon. At maaring sa araw na ito, magkakaroon ng mga revelasyon, mga dating bagay na hindi mo alam ay lilitaw sa araw na ito. Magkakaroon ka ng magandang inisyatibo, magkaroon ka ng pagiging komportable sa kung ano ang mga matataas mong layunin. Dati kasi parang natatakot ka na nagkakaroon ka ng mga katanungan at pangamba kung kaya mo bang abutin ang mga bagay na ito. Pero ngayong araw, mas magkaroon ka ng malalim na pag-unawa, maproseso mo kung ano ang mga kailangan mong gawin at sa araw na ito, magaan ang enerhiya, maayos ang daloy ng pag-ibig ngayon, walang mga drama sa relasyon, walang mga away-away at pagsiselos, at ngayong araw rin ang pera ay maayos ang pasok. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay five, fourteen, twenty-seven, thirty-four, thirty-five, at thirty-nine. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito.
Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.